Hello mga beshies! So, since andito na tayo sa Magno, <laughs> ayan, eto yung puno nila ng rambutan guys. Wala nang bunga. And maliit pa siya. So, syempre, dito sa bundok, maraming mga halaman. So, since isa na rin tayo sa mga plantita. So, kuha ko ng mga halaman dito. And then, dito daw sa baba guys, mas marami pang halaman. Yun nga lang, iniisip ko kung bababa ako dito, baka may ahas. So, dito na lang ako guys, mamimitas. Sa paligid-ligid dito, sa gilid ng daan, ayan. Marami dito guys, mga pako, mga orchids. Tapos, meron daw daan doon, sa gawi doon, pababa dyan. Yun nga lang, ayoko talaga. Baka takot ako sa ahas. Baka imbis na makauwi pa akong buhay, eh, doon na ako mategi. Ay, ayun. Meron nga pala doon namumulaklak guys. So, ayun guys. Keep on watching! So, dito tayo guys kukuha ng mga halaman. Ayan, tingnan nyo naman guys. Parang ano lang nila. Parang damo lang dito yan. Ayan o, di ba? Ang ganda tong pang landscape guys. Ayan pa, ayan. Ayan. So, may mga carnation din dito guys. Andun. And then, doon meron doon parang, ang alam ko orchids daw yun. Eto pa guys. Ayan, oh. Diba? Sobrang bongga. Ayan. Ang bobongga dito. Sa gilid na ako ng daan guys, mangunguha ng mga halaman. So, feeling nila para na akong baliw dito. Kaka-vlog. Video ng video.
Ng paso, bigyan naman.